For today's video guys, aalis tayo ng fairings ng PCX.
Yeah. Yeah.
Una guys, ito muna tinanggal ko yung mga bolts dito. Dito. Tapos meron yung mga clip dito, inalis ko lang rin. Tapos meron tayo dito. Tapos dito. Kasi aangat lang natin yan guys. Lipat naman tayo, babaklasin natin na itong upuan.
So, naalis na natin yung upuan guys. Okay na siya. Basta tanggalin nyo lang yung ano dito guys, tornilyong dalawa. Tapos, pwede na natin siyang hatakin ng buo. Oh, ha? Tanggalin natin yung dito guys. Tapos meron dito. Baklasin natin ulit. Tanggalin lang natin itong dalawa na to guys. Tornilyo na to. Tapos meron pa dito. Isa dito. Isa dito. Tapos meron din dito sa loob. So yun guys, yung mga tinanggal natin. Meron dito. Meron dito. Meron dito. Meron dito sa gilid. Tapos babaklasin mo to. Tapos meron dito ang tornilyo yung isa. Mabaklas yung side. Oh. Okay na guys. Baklas na.